Maligayang panunood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang true story war action movie na may pamagat na The eight hundred. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap sa Shanghai kung saan dumating ang National Revolutionary Army habang wasak na wasak na ang syudad dahil sa digmaan. Pagdating nila sa lungsod ng Dacheng ay hindi nila makita ang natitirang miyembro ng kanilang hukbo. Maya-maya ay bigla na lang may scout na nakaspat ng mga sundalong Hapon na sinusunog ang mga bangkay ng mga namatay na sundalo. Nahuli siya ng mga Hapon at doon na nag-umpisa ang matinding bakbakan. Si Duanwo at ang kanyang tiyo ay agad na hinila ang batang si Xiao Hubei papasok sa isang lumang gusali para magtago mula sa mga sundalong Hapon. Pagkatapos ay pinakita sa atin karekap ang taong nineteen thirty-seven kung kailan sinimula ng Japan ang pananakop sa Northern China. Habang sinusubukang ayusin ang kasunduan para sa kapayapaan ay napilitang umatras ang Chinese Army papunta sa kanluran. Sa kasamaang palad ay bumagsak sa kamay ng kalaban ang lungsod ng Shanghai at Beijing. Habang nagkakagulo ay may isang grupo ng sundalo kasama na ang ilang deserter na naglalakad sa gitna ng wasak na syudad. Ang natitirang tropa ng N R A sa Shanghai ay umatras papunta sa Sihang Warehouse para magtago at mag-ipon ng lakas. Ang mga deserter na matigas ang ulo ay ayaw tumulong. Kaya inutusan ni Zhou na patayin sila pero pumigil si Colonel Shea at sinabi na magtrabaho na lang sila sa pagpapatibay ng depensa sa labas. Pagkatapos ay tumigil si Duan at ipinaliwanag kay Colonel Shea na hindi sila deserter. Nahiwa-hiwalay lang daw talaga ang kanilang grupo at ipinadala sila mula sa Huangpei. Sa labas ng warehouse karekap ay may mga grupo ng refugee na dumating mula sa Suzhou Creek malapit sa British Concession. Isa sa kanila ay ang tiyuhin ng mga bata. Sinubukan niyang makapasok pero tinanggihan siya dahil suot pa rin niya ang uniforme ng sundalo. Nagpumilit siyang pumasok, sabay sabi na isa lang siyang magsasaka. Umiwas siya sa bantay at nagtangkang pumasok sa ibang daan pero nahuli siya. Kulang na sa sundalo ang depensa ng China laban sa mga Hapon, kaya kung papasukin siya, baka lahat ay sumunod at kapag napansin sila ng Hapon ay baka lusubin sila. Sa warehouse naman karekap ay naririnig ng mga sundalo si Eva na isang babaeng singer sa kabilang panig ng creek. Sa gitna ng digmaan, ang kanyang boses ay parang paalala ng buhay na normal na minsan nilang naranasan. Sa itaas naman ng warehouse ay tinanggap na ni Colonel Shea si Hubei bilang opisyal na sundalo kasama ang kanyang kuya na si Duan. Si Chiwi, ang sundalong kasamang nagbantay kay Hubei, ay masayang tinanggap siya sa kanilang grupo. Samantala, ang mga deserter na natrap sa ilalim ng warehouse ay nakahanap ng daan papunta sa Kabalyesera sa pamamagitan ng butas sa pader.
Pagkapasok nila ay napamangha sila sa nakita na isang puting kabayo. Binuksan nila ang gate para mahaplos ito pero biglang nagpanik ang kabayo at tumakbong paikot-ikot sa loob ng warehouse. Tumunog ang whistle ni Chiwi, kalmado lang at pinatigil ang takot ng kabayo. Sa ibang eksena karekap, sa British Concession ay siksikan ang mga tao sa kalsada. Dumaan si Professor Zhang habang papunta sa isang maliit na kainan. Bigla namang dumating ang isang military jeep at mula dito ay sumigaw siyang na namimigay sila ng libreng supply. Sa ibang panig ng creek ay tuloy naman ang kaguluhan. Nakadinig ng sigawan si Professor Zhang mula sa isang gusaling nakuha ng mga Hapon. Gumamit siya ng teleskopyo at nakita niyang sumusugod na ang mga sundalong Hapon. Akala ng lahat ay sumuko na ang mga Chinese pero biglang nagsimula ang putukan. Ang mga Chinese soldier ay biglang umatake at binaril ang mga Hapon sa lansangan. Sumugod ang mga sundalong Hapon habang ang ilang deserter naman ay nagtago sa isa sa mga silid sa ilalim ng warehouse. Hindi nila alam na patibong pala ang warehouse. Pagpasok ng mga Hapon sa loob ay bigla silang inasinta at inambush ng mga nakaabang na sundalong Chino. Mabilis na nagsimula ang sagupaan at matagumpay na natalo ng mga Chinese soldier ang kanilang mga kalaban. Pagkatapos ng labanan karekap ay inutusan ni Joe ang mga deserter na linisin ang mga patay na katawan, tapusin ang mga sugatang Hapon at kunin ang mga gamit nila. Samantala, si Ginoong Fang ay nagdala ng impormasyon tungkol sa N R A kay Colonel Isao ng Imperial Japanese Army. Nagpasalamat si Colonel habang inutusan ang kanyang mga sundalo na maghanda na para sa susunod na pag-atake. Sa warehouse naman karekap ay abala ang mga sundalong Chino sa paglilinis ng mga bangkay. Bigla silang pinansin ng mga sundalong Hapon na nasa gusali sa tapat ng warehouse at sumisigaw ang mga Hapon at pinapasuko sila. Bilang paalala sa kung ano ang pwedeng mangyari kapag tumanggi sila, ay isa-isang pinugutan at pinahirapan ang mga bihag nilang sundalo. Kasama sa mga nahuli karekap ay ang tiyuhin ni Duan at Hobei. Sa huling sandali ay sumigaw siya na iligtas nila ang kanilang buhay. Sa pagkakataong ito karekap ay pagod na si Joe sa kakaiwas at sa takot ng mga deserter. Kaya napilitan siyang ipapatay sa kanila ang nahuling sundalong Hapon. Unang tinawag ni Joe si Old Abacos at pinapili ito. Buhay ba ng Hapon o ang kanyang buhay? Habang nakatutok ng baril sa batok niya ay napilitan si Old Abacos na barilin ang isa sa mga bihag. Sunod niyang tinawag si Tai pero pumalpak ito at hindi tinamaan ang target. Dahil sa inis ay bigla na lang bumunot si Y at pinagbabaril ang dalawa sa mga Hapon. Samantala, si Duan naman ay naghahanda na ring bumaril, ngunit nanginginig ang kamay niya, kinabahan at umatras siya sa huling segundo. Nilapitan siya ni Joe at inutusan ngunit tumanggi si Duan. Kaya tinulak siya ni Joe at tinutukan ng baril. Sa huli ay napilitan siyang kalabitin ang gatilyo lalo na nang ipaalala sa kanya ang ginawa ng mga Hapon sa kanyang tiyuhin.
Sa sumunod na eksena karekap, sa British Concession ay may ilang estudyanteng Chino na sumubok tumakas papunta sa kabilang panig. Tumakbo sila palabas ng gate pero nahuli sila bago pa makalayo. Mula naman sa ikalawang palapag ng isang gusali, ang international press ay kinukuhanan ng video ang warehouse. May isa pa nga ang nagsabi na sisikat daw sila sa lugar na ito. Pagsapit ng gabi karekap, sina Duan, Old Abacos at ang isa pang sundalo ay palihim na lumabas sa warehouse sa pamamagitan ng isang waterway. Pero muntik na silang mabunggo ng mga sundalong Hapon na ginagamit din ang parehong ruta. Nagkubli sila sa ilalim ng tubig, ngunit masyado silang tumagal kaya ang isang sundalo ay hindi na nakalutang muli at namatay. Sina Duan at Old Abacos na lang ang nakatakas. Ngunit biglang nagbago ang isip ni Duan kaya sumigaw siya kay Hubei na tumakas na, kaya pinilit ni Old Abacos na patahimikin siya, pero ang ingay ni Duan ay nakaalerto sa mga sundalong Chino sa kabilang panig na nasa boundary na pala ang mga Hapon na kalaban. Sumiklab na naman ang labanan at sa kabilang panig ng creek, ang mga refugee ay nagtatakbuhan sa kalsada at naghahanap ng masisilungan. Ang iba ay nanonood na lang sa labanan at pumapalakpak habang may mga sundalong Hapon na nalalaglag mula sa gusali. Habang tumatawid sa creek sina Duan at Old Abacos ay narinig ni Duan ang mga tao na tinatawag silang bayani kaya bigla siyang napahinto. Gusto niyang makilala at gusto niyang maramdaman ang papuri ng bayan. Kaya nagtaka si Old Abacos nang bumalik sa paglangoy si Duan at tinangkang pigilan ito. Bigla namang dumating ang mga sundalong Briton at tinutukan sila ng baril. Pagbalik nila sa warehouse ay inatasan ni Joe sina Duan, Old Abacos, Tai at Y na palakasin ang depensa sa harapan. Unang lumabas si Y para scout ang kalaban at pagbalik niya ay dala na niya ang masamang balita. Masyadong malapit ang mga Hapon at ang husay daw nila sa pagbaril. Kaya nagsuggest si Y na dalawa lang ang lumabas para tapusin ang misyon. Pero pinakiusapan niya na wag nang isama si Duan. Nag-jack and poy sina Old Abacos sa Tai gamit ang isang barya para malaman kung sino ang sasama. Tumapat ito kay Tai pero hindi siya kampante at kinuha niya ang barya kay Old Abacos at doon niya napansin na pareho ang magkabilang mukha ng barya at dinaya siya nito. Sa galit ay sinugod at pinagsusuntok niya si Old Abacos. Samantala, naiinip na si Duan at hindi na siya makatiis kaya siya na mismo ang sumunod kay Y.
Sa kabilang eksena karekap, si Mister Fang ay may kausap na international press. Ayon sa kanya, ang Sihang Warehouse ay mapapasakamay ng mga Hapon sa loob lang ng tatlong oras. Binayaran siya ng malaki bilang kapalit ng impormasyon. Tinanong pa siya kung tataya ba siya sa sinasabi niya, pero tumanggi siya at umalis. Pagkatapos ay nagsimula na ang paghahanda ng mga Hapon para sa isang matinding atake. Sa kalangitan ay may blimp na naglalaman ng mga military observers na nakabantay sa mismong tapat ng warehouse. Sa loob ay nakasilip sina Hobei at Chiwi sa butas ng Western Wall. Napansin nilang may papalapit na malaking crane na gamitin para masira ang isang bahagi ng warehouse. Imbis na granada ay naisip nila na mas epektibo kung gas tanks ang ihuhulog nila dahil mas malakas ang pinsala. Lalong lumala ang sitwasyon karekap at sunod-sunod na ang pagkamatay ng mga sundalong Tsino. Sa gitna ng kaguluhan ay may tatlong estudyanteng nakapuslit mula sa kabilang panig at naisa na nilang sumali sa laban pero ngayon ay nagpapanik na at naghahanap na ng matataguan. Isa sa kanila ay natamaan ng granada at agad na namatay. Yung isa naman ay tumakbo palapit sa bintana na umiiyak at sumisigaw. Tinamaan naman siya ng bala ng kalaban. Habang nagaganap ito ay narinig ni Hobei ang hinagpis ng puting kabayo. Pinagalitan ni Chiwi si Hobei dahil sumilip ito sa bintana pero ipinaliwanag niyang narinig niya ang kabayo. Dahil sa sinabi ni Hobei ay sumilip din si Chiwi pero tinamaan siya ng bala sa liig at agad na namatay. Habang nagpapatuloy ang giyera karekap ay gumawa ng panangga ang mga sundalong Hapon para makalapit sa pader at maglagay ng pampasabog. Agad itong nai-report ni Shusheng at sinabi niya sa kanyang superior na kapag naging matagumpay ang plano ng mga Hapon ay tiyak na matatalo sila. Sa isang nakakabagbag damdaming kabayanihan ay binalot niya ang sarili ng mga bomba, tumalon mula sa building at diretso sa grupo ng Hapon at pinasabog ang sarili. Sumunod naman ang maraming mga sundalong Tsino ang nagbuwis ng buhay. Isa-isa silang kumuha ng bomba at tumalon mula sa gusali upang iligtas ang iba. Ang mga taong nanonood mula sa kabilang panig ng creek ay hindi mapigilang maluha habang tanaw nila ang kabayanihan ng bawat isa.
Sa kabilang banda karekap ay ilang sundalo at volunteers ang sumubok maghatid ng suporta. Tumawid sila sa tulay habang nakatago sa ilalim ng flag, dala-dala ang cable roll para sa linya ng komunikasyon. Subalit ay pinagbabaril sila ng isang Japanese sniper. Nabitawan nila ang cable at hindi na ito mabawi. Kaya ilang refugee ang voluntaryong pumila para isugal ang kanilang buhay sa pagtawid at kapalit nito ay may kabayaran na ipapadala sa kanilang pamilya. Isa sa kanila ay si Daoji na isang staff sa kasino. Tumawid siya sa tulay habang pinagbabaril. Sa kabila ng peligro ay naabot niya ang kabilang side. Pinagsabihan siya ng mga sundalo na manatili na sa taguan, pero tumayo si Daoshi at buong tapang na itinapon ang cable sa mga sundalo. Nagtagumpay siya, ngunit agad din siyang tinamaan ng sniper sa ulo at namatay. Sa kabilang banda karekap, si Shengwen na isang volunteer at journalist ay kinukunan ng litrato at video ang mga sundalo. Puring-puri niya ang mga ito dahil tatlong araw nang pinagtatanggol nila ang warehouse. Tinanong niya si Colonel Shea kung ilan ba sila sa loob. Sumagot si Hobei na four hundred twenty-seven sila. Pero itinama ito ni Colonel Shea na walong daan silang lahat. Habang lahat ay nag-aalay ng buhay, si Old Abacos ay naghahanda ng tumakas. Pero nahuli siya ni Duan na galit na galit. Tinakot niya itong papatayin kung susubukang tumakas muli. Nagmakaawa si Old Abacos kay Duan na hayaan na siyang umalis. Wika niya ay wala na siyang mga daliri at hindi na siya makahawak ng baril. Takot na takot siya at gusto na lang niyang magsimula ng sariling pamilya. Sa ibang eksena karekap, para maitaas ang moral ng mga sundalo ay isang grupo ang nagsimula ng donation drive. Nag-ambagan ang lahat ng pagkain, pera at maging mga alahas. Si Sister Rong ay nagdonate naman ng bandila. May tumawid sa ilog, bitbit ang bandila para personal na iabot ito sa sundalo. Tinulungan siya ni Duan na makapasok sa warehouse pero tinamaan siya ng bala sa liig. Hindi ito malala pero nagpanik siya at akala niya na mamamatay na siya. Pagkatapos ay ipinahayag ni Colonel Shea ang bagong utos mula sa mataas na opisyal na ipagtanggol ang warehouse ng dalawang araw pa anuman ang mangyari. Pinupuri niya si Weiming sa kanyang tapang at tumindig ang mga sundalo at nagbigay galang sa bandila. Binalaan ni Colonel Shea ang lahat na ang pagtataas ng bandila kinabukasan ay siguradong mag-udyok sa mas mabagsik na pag-atake ng mga Hapon. Pero nagpasya ang mga sundalo na itataas pa rin nila ang bandila. Gusto nilang ipakita na hindi pa tapos ang laban. Sinabihan sila ni Colonel Shea na isulat na ang huling mga salita para sa kanilang pamilya. Ipapadala ito kay Huiming pabalik sa kabila. Itinalaga ni Zhou si Kwai bilang squad leader ng mga dating tumakas at siya ang mamumuno sa pagtataas ng bandila. Kinabukasan karekap ay three hundred forty-five na lamang ang natitirang sundalo. Habang itinataas ang bandila ay nagsalita si Colonel Shea. Mula sa kabilang creek ay nagmamasid ang mga tao. Ngunit biglang tumunog ang alarm at dumating ang A five M Japanese aircraft at lalong lumala ang labanan. Muling nagtago ang mga refugee habang sumiklab ang gulo at pilit na pinoprotektahan ng mga sundalo ang bandila upang hindi ito bumagsak. Nang muntik nang bumagsak ang bandila ay tumakbo si Kwai para itayo ito. Tinulungan siya ni Shaw at si Duan naman ay pinaputokan ng piloto at muntik na itong tamaan. Pero natuklasan niyang tinamaan pala siya. Habang ginagamot siya, ay sinabi niya kay Colonel Shea ang mga huling mensahe para kay Hobei. At doon ay malungkot na binawian ng buhay si Duan. Kinagabihan karekap ay tumayo ang mga sundalong Chino sa tapat ng Suzhou Creek, nagbigay pugay, saka nagmadaling bumalik sa warehouse. Sa huli ay inilahad na labing apat na oras bago ang eksenang iyon ay nagkaroon ng lihim na pagpupulong sina Colonel Shea at Colonel Isaw. Uutusan ng mga Chino na umatras at ang mga Hapon naman ay maghahanda ng matinding pambobomba. Nais ni Colonel Isaw ng isang labanan ng karangalan bago siya mapalitan at magiging huling laban nila ito. Pagkatapos ay dumating ang komisyonado na may dalang liham para kay Colonel Shea. Sa liham ay inuutos ng mataas na opisyal na ibigay ang warehouse sa mga Briton. Nagtalo sila kung susunod ba sila o hindi. Binanggit ng komisyonado na ito'y isang tapos na bagay dahil wala na silang tulong at napakadihado na nila. Pinilit niyang kumbinsihin si Colonel Shea na tanggapin na ang utos para sa buhay ng mga natitirang sundalo. Pagkatapos karekap ay nagbigay na si Colonel Shea ng utos na umurong. Upang makapagbigay ng oras para makaligtas ang iba, ay may mga sundalo na nagboluntaryong manatili at magdistract sa mga Hapon. Pagdating ng hating gabi, ay hiningi ng mga sundalo na magtipon sa dalawampung grupo para mas mataas ang tsansa nilang makaligtas. Isang batang babae naman mula sa kabila ng creek ang nagbigay galang sa pamamagitan ng pagsalot na ibinalik naman ng mga sundalo. Pagkatapos ay bumukas ang pinto ng warehouse para makalabas ang mga natitirang sundalo.
Pagdating ng hating gabi ay pumutok ang flare, senyalis na nahanda na ang mga Hapon. Nang magsimula ang mga sundalo sa pagtawid sa tulay, ay agad na sinimula ng Hapon ang kanilang pag-atake. Sobrang nagalit at nalungkot si Professor Zhang nang makita ang matinding pamamaslang sa mga tumatawid sa tulay. Kaya kumuha siya ng shotgun mula sa kanyang closet at nagdesisyong tumulong. Muling pumutok naman karekap ang isang flare at pinanood ni Colonel Shea ang lahat mula sa tulay at napagtanto niyang hindi niya kayang iligtas ang lahat. Sa huli ay tinamaan din siya ng bala.
不在一边，一边，冲！绝地冲枪！
Pagkatapos ay makikita natin karekap ang mga refugee na nakatayo sa harap ng barricade na nag-aabot ng kanilang mga kamay habang pinapanood ang mga sundalo na pinaputukan habang sumusubok na tumawid sa tulay at iilan lang sa kanila ang nakaligtas. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!